Panibagong araw, panibagong vlog. So yan, nandito na naman ako sa tubigan. So lagi dito na ako nag-i-intro kasi may ginagawa sila doon at medyo maingay. Yun, so this is my day 2 sa ano ko to, pagpapaayos o pagpaparenovate ng aking bahay. So ako ay nanggaling lang sa nag-deliver ako ng karne sa malayong lugar. So hindi ko na siguro sasabihin yan. Okay. Yun, at yun, good morning, morning pala sa ano, kay sino ako, kay Sir TM, followers ko, subscriber ko, sa TikTok account ko, sa Facebook page, at sa YouTube channel ko. So magandang magandang umaga po sa inyo at maraming maraming salamat po sa suporta na binibigay niyo sa akin. Anyway, yan, naghuhukay na uli sila. At yun, at ako ay, siyempre, magkakape. At siyempre, napakalambot ng lupa, hirap na hirap talaga sila maghukay dyan. Napaka <laughs> malambot eh. <laughs> Hindi, actually matigas talaga. Matigas talaga yung lupa. Hindi mo basta ano, sinubukan, tinaray ko siyang ano, suhukayin. Sus mio marimar talaga. Sakit sa kamay, sakit sa likod. Pero nagko-construction ako dati, kaya lang siguro hindi na kaya ng katawan ko o siguro bagay, kanya-kanya naman na yun eh, sa trabaho. Pag yan ang trabaho mo, siyempre, araw-araw mo na ginagawa, sanay na ang katawan mo dyan. So ako naman, kita nyo naman yung mga vlog ko, lagi na lang yung mga ginagawa ko sa vlog is mostly puro karne lang ang ginagawa ko. At yun lang yung trabaho ng ano ko, my daily routine na ginagawa ko. So possible, yun lang siguro, pero mga ganito mga mabibigat na medyo parang hindi ko na kaya. And anyway, so maraming maraming salamat ulit at abang-abang at nag-uumpisa na sila. So maraming maraming salamat. 1, 2, 3. So ayan, at dito nga, so nagpaputol tayo ng puno. So makikita nyo yan, dito yan, part na yan, punong yan. Kasi nakakonekta yan sa bubong namin nung una. So dapat noon pa lang, dapat napaputol ko ng ano, hindi ko na hinayaan lumaki. So yan, wala naman akong choice kung hindi. Kasi nung una yan, to magandang nagiging lilim sa amin to eh. O, laki ng dahon ito pag na, ano, pag nagkakadahon talagang pagdating ng summer, kahit paano nakakapagtago ako dyan sa punong yan. Ngayon, so kailangan ko siya patanggal o ipaputol. So nagbayad ako dyan sa mga nagpuputol na yan. Siguro mga 1.5 maputol yung ano, kasi huhukayin pa yung mga ugat. Kailangan matanggal lahat yan eh. Yan, at and then dito sa part dito ng ano to, So yan, nagpahukay ako dito. So magpo-poste tayo dito sa part na to. And then to, terrace dapat to. So plano niyang palagyan ng kwarto. So yan. At na ano ako doon sa plano ni Missy. So wala tayong magagawa, tingnan natin kung ano magiging ano. And then tayo estimate una natin kung magkano magiging mga gastos natin dito, if ever na ano. So sa tingin namin kakayanin namin, so ano namin yung project na yon na ituloy ito maging kwarto. So pag alangan, so mag-ano lang muna tayo. So sa ngayon, yan lang muna ang bahay ang gagalawin namin. So mamaya na lang ulit mga kalangierda at magpuputol sila dito. And then yun, maraming maraming salamat ulit. Pumutol ko muna na maliit, baka naman sobrang laki, lagunos na yan. <laughs> Kung lakihan agad ang putol, lagunos na yan sa iyaw. Tama naman, kulang sa practice. Okay, bigan. Kalaki ng tabas ha. Kalabusaw na yan. Laki ng tabas eh, oh. Ang haba eh. Ay, tingnan natin ano mangyayari na rin. Sa laki na itinabas mo kaibigan. Lagat-lat niyan. Alam na. <laughs> Ganda mong kapit dyan. Sigurado ka. Ah, nagputol na nga. At nakapo, ay may sabon pala naman aring umakyat. Ano ko pa. Oh. <laughs> Kapit lahat sa sangan, madidikitan ng kamay. Kinapitan na. At may tali para hindi bumagsak ko sa bahay. Eh, yung kapit bahay ko yan, yung naghahawak ng taling iyan. Yan. At aring isa ay <laughs> hindi mapakala eh. Yung isang pupush daw. <laughs> Ah. Ano, yung puno ng sangay malaki na yan. <laughs> Lagulos na yan. Tingnan na, bumaba na. <laughs> Nakaw. May disgrasya talaga. <laughs> Oh, laki niya na. Putol niya, lagunos na yan. Sigurado. Yan at nagmamati-mati pa eh. Teka, nagma 1 plus 1 pa eh. <laughs> Yan, nagyakag na. Nagyakag na, samahan mo ko din sa taas. <laughs> Kaya, asarap pa naman, pagkakahangin, kalog ng kalog. Hindi kaya. Hindi ayaw ah, makapal pa yan.
Hindi. Maalog lang at gawa ng hangin. Yeah, mamaya na lang uli, update ko na lang uli kaya at talaga sila ay nandoon. At isa tagahila. Ay kinakabahan nyo na sa itaas. Hindi magkaintindihan kung paano bababa. <laughs> Okay. Uli. Update tayo sa paggawa dito sa bahay na to. So bisitahin natin yung mga nagawa na nila. Pupuntahan natin yung ano, yung mga ibang napaghukayan na. So ayan, yung ano, so natapos na dito hukayan, then naghukay din sa labas. At yun, ito na nga, pinuputol pa, eh natataasan yung maakyat at natatakot na kalog nga naman daw pag malakas ang hangin, so baka mahulog. So yan, pinadiskarte ko na sa kanila. So dito, ayan, yung hukay na to, yan, hukayan pa nila yan. And then nag-hukay pa din sa loob dito. So for the meantime, itong space na to may iwan yan. Yan. At yun, napalantog. So yun, at ako'y magluluto lang sa loob pagkain. At yun, buti na lang malambot-lambot din sa pinaghukayan. Kung hindi, yan, update ko na lang ulit kaya maya-maya ano, ginagawa dito at maraming ginagawa. Hindi pa naman, baka masabitan ako. Sige, kaya na ulit. Mga laki-laki ang tinabas ng mga rice. Ay, ito, huwag kayong dumaan dyan at may ano, puputol dyan. Baka biglang bumagsak yan, ay mababagsakan kaya. Eh, kaibigan. <laughs> Ano gayon, buhat-buhat mong yan? Baka? Ah, bago nga. Lagat-lat na yan. Ang?
Ayaw ba namin sa kabila?
Ah, walang dadaan na bata. Ay, nakaw. Kanya. Yay. Kunti na. Hahapay na aray. Yan. Talaga. Ah, ayan, nalagatlat na. Oh, update to tayo sa pagpuputol na rin puno aray. Talagang rin natunog-tunog na. Yan. Oh. Puputol na. Up. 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 Yeah. Oh, yeah. Ah, fire in the hole. Yun. Sabi na. Bagsak. Diyan ka ngayon magpuputol sa baba. Malwa na yan eh. Putol na yan eh. Yun. At yun. Naputol din. Kaya lang hindi magpuputol din sila din sa baba. Para tabasin lahat yung mga naputol na yan. Yan, sige. Mamaya na lang ulit. Update ko kayo kung ano pang mangyayari din eh. So, yan. At mamaya na lang ulit. Para. Wait. So, ayan nga. At naghukay na. Nakatapos din sa hukay. So, ayan. At natapos. So, lumipat na yung isa. Doon sa isa. Sa kabilang, doon humukay. Sa kabilang poste. And then, dito sa loob. Dito. O, siguro. Maglalagay dito ng ano. Kasi magbibiga doon sa taas. Hindi naman pwede kasing walang poste yan. Lululdo yan. Kahit pasabihin natin may asinta yan. O hindi niya kaya siguro suportahan yan or may ano dito. Kahit pasabihin natin maliit yung ano. Eh, medyo mahihirapan yan. Ayun. So, yan. At dito, Yan, naputol na. Update sa pagpuputol ng puno. Naputol na ang puno nga. Yan yung maitsura ko. Para ko sila bunutan. Ang gulo. Yan. At yan, ano na. So, napaka laki ng ugat. Grabe. Hindi yung puno na natabas na doon. And then yung isa, yung natumba na. So, medyo mahaba-haba. Basta medyo malaki yung puno na tinanggal. Oo, yun mga kalamyerda. So, update lang ako sa aking pagpapagawa na to. So, mamaya na lang uli. Yan. Okay, for today's vlog. So, yan. Natulog tayo ng konti. Nagpahinga. At ang sakit ng mukha ko at ang katawan ko sa init. At yun. So, update tayo sa ano ngayon, sa vlog ko. So, dito. So, yan. Nahukay. Nahukay dito sa ano. Kaya pinapakita natin para makita natin. Makita niyo yung mga progress na update dito. So, yan. Okay dyan. And then yun. And then ito. Ito. Dito. Diretso lang yan dyan. Dito. And then, yan. And then, pero by tomorrow, siguro, dyan sa may, dyan sa, tsaka dito sa may ano, ilalagay dyan. At yan. Yan lang muna. Bukas, kay Emilia.
Hindi rin sumapasok eh. Sa Lunes na rin.
Sa ano?
Sa Lunes.
Sina?
Ano lang.
Sa Lunes na.
Ay, dinig muna. Para lang dito yung trabaho.
Ay, di, wala mo tayo sa linggo. Sige, sige. At mamaya, ibibigay ko na lang.
Tatanggal ko lang rin kung ano. Maliit pa lamang ito.
Maliit. Di, wala mo na bukas. Oo. Sige, sige, sige. Dilig-dilig ng pakwan. Sige.
Tatanong kung papasok eh, meron muna.
Sige, sige.
Alam ako lang magawa ng siga.
Kaya nga.
Yes.
Sige, sige. So, yun. Mga kalamyerda. Muna kasi Sunday bukas. Walang pasok ng panday ko. And then yun. So, maraming maraming salamat sa mga nanood sa aking video. Sa mga sumusuporta sa aking video to. Sa Facebook page ko, sa TikTok account, sa YouTube channel ko. So maraming maraming salamat. So malaking tulong yun at malaking bagay yung pinapanood nyo ko sa bawat video ko yung nilalabas. So yun, at hanggang dito na lang ang video ko. So peace out.